So, ito na nga guys, ang aking homemade halo-halo. Ayan, ginawa ko yung gulaman, kamote, langka, ube jam, kasi wala na akong time magawa niyan. At saka itong makapuno. Ito, sago, nilagay ko lang sa coffee mate. Nalalagyan, saging, beans, wala akong makitang hilaw, kaya yung ano na rin ang binili ko. Tapos ito, munggo, niluto ko talaga siya. So, eto na nga, gumawa ako ng homemade halo-halo habang summer ngayon, samantalahin ko. Ito ay gulaman, kamote, sago, mga niluto ko yan. Ito, wala akong makitang hilaw, kaya binili ko na lang siya ng ready-made. Ito, niluto ko saging. Ito, ready-made na rin makapuno and ube halaya. Langka, munggo, niluto ko yan talaga. Wala akong makitang hilaw kasi na beans, kaya binili ko na lang siya ng ready-made para makakain na lang din. So ngayon, gagawa ako ng ilang baso? 1, 2, 3, 4 na baso para pangkain namin. Munggo.
What do you think they want?
Let's show them that we're not afraid. Let's show them we are more than the shackles that bind.
So, yun na yun. Yung finished product ng halo-halo ko. Kaya lang, ewan ko kung paano kakainin. Ang sikip ng baso. Hahaha. So, ito. Dahan-dahan mong haluin. Yan, para makain mo na.